Baka patayin ako dahil maawa ka na.
Ay.
Panoorin natin guys ang eksena ng dalawang bangag na to. Bangag na bangag, sabog na sabog, dilat na dilat ang mata. Etong eksena to ay parang uh, baliwala lang sa mga taong dumaraan. Napaka-sweet, akala mo'y nagbibiroan lang. Eto, pa, uh, panoorin natin ang buong pangyayari, mga kababayan. Dito lang yan sa Resma Sig- South Signal Village, Taguig, kung saan ay namataan natin itong dalawang ito. Ayan guys, um, abangan natin ang mga susunod na pangyayari.
Sir, para ako niyo, sir. Sir, sir. Sir, magpapit yan. Baka ako sir. Baka ako sir.
Huminto, huminto pa kayo ng sasakyan. Ay, dumaan lang yan dyan. Nag-away. Dumaan sa baba. Simula sa baba yan, pupunta rito. Dumaan lang yung sasakyan. Na naharang niya. <clears throat> Wala, ang lakas ng tama niya.
Wala kayo, wala akong alam, sir eh. Wala akong sando.
Masira yan, masira! Hanggang yan. Pasasa pasasa nyo na yan.
Wala na yan eh, atik yan eh.
Masira yan, masira! Eh.
Wala na yan eh. Oo. Posas niyo na!
O yung... Hmm.
Wala na kayo.
Oh.
Grabe, ilang araw ka walang tulog at
Tong bato, tong bato, maniwala kayo.
Tatay na ako.
Pasasa nyo na!
Kuya, dalhin nyo na yan, tingnan nyo, oh, tingnan nyo. Usasan nyo na yan. Usasan nyo na yan. Kasi hindi na yan na ano yung uh, gawa niya. Sinaw Sinaway ko pa nga siya kung uh, totoo yung ginagawa nila o nagbibiro lang eh.
Kailangan mo yan, eh?
Dumaan! Nabubukutan silang dalawa, kaya sa sinaway ko, hoy, ano yung ginagawa niyo yung dalawa kako? Totoo ba yan o nagbibiroan lang pa kayo? Gumanon pa nga ako. Sabog yan, sabog, sabog.
Sabog, sabog.
Sabog yan, wala sa sarili.
Sabog.
Sabog yan. Sabog yan, sabog yan. Kunin nyo na yan, dalhin nyo na yan, kuya. Wala yan sa sarili, o tingnan mo yung mata. Oh, lisig, oh, lisig na lisig, oh.
Hindi,
Da, ah, ay, dalhin nyo na yan. Paano nyo na yan? Ay, puta!
papatay niyo ako.
Dito pa. Hoy, hindi ka patayin.
Hindi kayo na hindi. Papatay niya ako eh.
Hindi!
Sakay. Makulit kayo eh. Mahal ko buhay ko. Eh, si Buko, si Buko, wala kayo.
Ah, sir, ah, bibidyohan ko, sir. Ati...
Antay mo. Ba yan? Yung motor na yan mamaya. Halala yung motor.
Ang lakas. <laughs> Ang lakas, no?
Look! Gogo!
Papatay niya ako, sir. Maawa ka na. Maawa ka na, sir. Papatay na ako eh. Papatay na ako, sir. Maawa ka na.
Kabad na. <laughs>
Gogo!
Ay. Ay!